Napansin mo ba na parang ang bilis lumambot ng katawan paglampas ng sixty? Parang kahit anong kain ng protina, hindi na bumabalik ang dating lakas. Lagi nating naririnig, kulang ka lang sa protina. Pero teka, yun lang ba talaga ang dahilan? Oo, mahalaga ang protina. Pero may mas malalim pang kwento sa likod ng pagliit ng kalamnan habang tumatanda tayo. At ang magandang balita, hindi ito isang wala ka nang magagawa na sitwasyon. Kapag naintindihan mo kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng katawan mo, makikita mong may paraan para bumalik ang lakas, kahit anong edad mo. Ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo ang isang simpleng pero makapangyarihang paraan para tulungan ang iyong mga kalamnan, paano sila muling maging mas matibay, mas energized, at oo, magsimulang mag-rebuild. Malalaman mo kung bakit hindi sapat ang protina lang at kung paano ang hormones at mitochondria, ang energy generators ng katawan, ay may malaking papel dito. At higit sa lahat, bibigyan kita ng mga practical na tips na pwede mong simulan agad, hindi bukas, hindi next week, ngayon. Ang totoo, hindi lang nutrisyon ang usapan dito. Alam mo ba kung ano ang madalas hindi napapansin ng karamihan? Ang pagkawala ng kalamnan habang tumatanda tayo. Hindi lang yan tungkol sa pagkain o protina. Hindi lang ito simpleng issue ng nutrisyon. Kasangkot din dito ang ating pamumuhay, aktibidad at pangkalahatang kalusugan. Ang pagbabawas ng pisikal na aktibidad at ang hindi sapat na ehersisyo ay maaaring magdulot ng mabilis na pag-abala sa ating mga kalamnan na nagreresulta sa hindi inaasahang pagbabago sa ating katawan habang tayo ay tumatanda. Sa pinaka-basic na level, ito ay tungkol sa mga signal na ipinapadala ng ating katawan. Yung mga signal na ito ay napakahalaga sa komunikasyon ng ating mga selula. Kung paano nag-uusap ang mga ito upang i-coordinate ang iba't ibang mga proseso sa loob ng katawan, tulad ng kung kailan sila magre-repair, kung kailan sila dapat magsimula ng proseso ng pagbuo ng bagong kalamnan, at kung paano nila pinapangalagaan ang ating kalusugan sa pangkalahatan. Kaya kung nakatulong ito sa iyo, mag-comment ng numerong dalawa para malaman naming naririyan ka pa. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na ang button at kampana para masundan mo ang iba pa naming health tips. Tuloy tayo. Tahimik, pero malakas ang mensahe. Habang tumatagal, ang katawan natin ay tahimik na nagsasabi, hindi na priority ang muscle repair. At hindi ito biglaan. Unti-unti itong nangyayari, lalo na kapag may chronic inflammation, stress, kulang sa tulog o nawawalang nutrients.
Kapag tuloy-tuloy ang mga ganitong kondisyon, lumilipat ang katawan sa tinatawag na preservation mode. Ibig sabihin, pinipili nitong magtipid ng enerhiya upang masustentuhan ang mga pangunahing pangangailangan at hindi na gaanong pinapansin ang kalamnan. Sa ganitong estado, ang katawan ay naglalabas ng mas kaunting mga hormone na kinakailangan para sa paglago at pagbuo ng kalamnan, kaya nagiging mas mahirap para sa mga individual na mapanatili ang kanilang lakas at mass. Ang epekto nito ay maaaring maging negatibo sa pangmatagalang kalusugan, kaya mahalagang maglaang oras para sa tamang nutrisyon at ehersisyo kahit na may mga hindi kanais-nais na kondisyon. Hindi lang katawan, pati isipan. At hindi lang katawan ang naapektuhan, pati isipan. Maraming nasa fifties pataas ang nagsisimulang maniwala. Siguro ganito na talaga ang pagtanda. Mahina, pagod, mabagal. Napapansin mong bumababa ang energy mo. Mas kaunti ang galaw, mas kaunting lakad, mas maraming upo. At bago mo pa mapansin, pati ang mindset mo ay sumusunod, hindi ko na kaya yan. Pero teka, hindi ito dahil tamad ka. Hindi rin ito dahil wala ka ng pag-asa. May pag-asa at ikaw ang may control. Ang katawan mo hindi basta sumusuko. Tumutugon lang ito sa mga signal na natatanggap nito araw-araw at maraming pagkakataon ang naghihintay sa iyo upang mapabuti ito. At ang pinakamagandang balita? Pwede mong baguhin ang mga signal na yan sa pamamagitan ng mga tamang hakbang at pagpili ng masustansyang mga pagkain, regular na ehersisyo at wastong pag-aalaga sa sarili. Pwede mong turuan muli ang katawan mo na, "Hey, kaya pa natin!" Hindi pa tapos ang laban. Sa bawat pagsubok, may pagkakataong lumakas at matutong bumangon muli, kaya't huwag mawalan ng pag-asa. Isipin mo na ang bawat pag-angat ng iyong katawan ay hakbang patungo sa tagumpay. Hindi lahat ng solusyon ay malalaki. Alam mo yung tendency natin na mag-focus sa malalaking bagay? Dagdagan mo ang protina, mag-workout ka pa. Pero minsan, kahit ginagawa mo na lahat ng tama, wala pa ring nangyayari. Ang totoong problema nasa loob. Kung nawawala ang lakas mo, hindi ibig sabihin mali ang kinakain mo. Ang totoo? Nagugulo lang ang sistema ng katawan mo. Kung paano ito humahawak ng enerhiya, stress at inflammation, lahat yan may epekto. At ang mas tricky part? Hindi ito biglaan, unti-unti itong nabubuo sa paglipas ng mga taon.
Maaring hindi mo agad mapansin ang mga pagbabago, ngunit sa paglipas ng panahon, nararamdaman mo na lamang ang mga epekto nito. Hanggang sa mapansin mo na lang, bakit parang hindi na ako nakaka-recover gaya ng dati? Bakit kahit kumakain ako ng tama, parang bumababa pa rin ang lakas ko? Ang mga tanong na ito ay maaaring senyales ng mas malalim na issue na nangangailangan ng atensyon. Nakakainis, di ba? Panahon na para magtanong ng mas malalim. Kapag umabot ka sa puntong yan, hindi sapat ang dagdag protina. Kailangan mong tanungin, kumusta ang recovery ko? Kumusta ang hormones ko? Buhay pa ba ang mitochondria ko o pagod na? Ito na ang panahon para tingnan ang buong sistema. Magnesium ang madalas nakakalimutang hero. Dito na pumapasok ang mga mineral. Lalo na ang magnesium, na isang mahalagang elemento sa ating kalusugan. Hindi ito flashy, pero sobrang mahalaga ang papel na ginagampanan nito sa ating mga katawan. Kadalasan, ang katawan mo hindi humihingi ng mas maraming pagkain. Humihingi ito ng tulong. Isang senyales na may kailangang ayusin na maaring maiugnay sa kakulangan sa mga kinakailangang nutrisyon tulad ng magnesium upang mapanatili ang tamang balanse at kalagayan ng ating mga organo at kalusugan. Kung ramdam mong nakatutulong ito sa iyo, i-type ang M G sa comments para malaman naming kasama ka pa. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na ang button at ang kampana para tuloy-tuloy ang kabutihang dulot ng bawat video. Salamat sa suporta, kaya kami patuloy na lumilikha. Isang pag-uusap, hindi isang utos. Ang kalusugan ng kalamnan mo pagkatapos ng sixty. Hindi lang ito tungkol sa calories. Ito ay isang patuloy na pag-uusap sa pagitan ng utak mo, tiyan mo, hormones mo, at mga selula mo. At tulad ng kahit anong magandang pag-uusap, hindi pwedeng sigawan lang ng more protein. Kailangan mong makinig sa sinasabi ng katawan mo. Kapag naayos ang loob, gumagana ang lahat. Kapag naayos mo ang mga bagay tulad ng mas maayos na paggamit ng enerhiya, mas malalim na tulog, mas kaunting stress, at oo, mahahalagang minerals tulad ng magnesium. Doon na nagsisimulang gumana ulit ang protina at ehersisyo. Hindi ka lang mas malakas, mas buhay ka. Protina? Oh, pero hindi lang yan. So, next time may magsabi sa'yo, kumain ka lang ng mas maraming protina para hindi lumiit ang kalamnan, tandaan mo, bahagi lang yan ng solusyon. Ang totoong sagot? Nagsisimula sa pag-aayos ng mga signal na natatanggap ng katawan mo. Kasi kahit gaano karaming protina ang kainin mo, kung hindi ito ginagamit ng katawan ng tama, sayang lang.
Hindi sira ang katawan mo, naghihintay lang ito. Hindi sira ang katawan mo. Hindi rin ito tumigil sa pag-repair. Naghihintay lang ito ng tamang kondisyon. Kapag binigyan mo ng tamang environment, tamang tulog, tamang nutrients, tamang signal, tutugon ang katawan mo. At hindi ka lang basta babalik sa dati. Pwede ka pang mas gumaling kaysa sa dati. Sa katunayan, ang paggawa ng mga positibong pagbabago sa iyong pang-araw-araw na buhay ay maaaring magbukas ng pinto sa mas mataas na antas ng kalusugan at kagalingan. Isipin mo ang mga benepisyo ng regular na ehersisyo at mahusay na balanseng dieta. Hindi lang ito naglalayong ibalik ang iyong enerhiya, kundi nagtutulak din sa iyo na maging mas malakas, mas masigla at mas handa sa mga hamon ng buhay. Magnesium, tahimik, pero makapangyarihan. Ngayon, pag-usapan natin ang magnesium. Hindi ito flashy. Wala ito sa T V ads. Hindi rin ito pinag-uusapan ng mga fitness influencers. Pero guess what? Magnesium is a game changer. three hundred plus reactions, at lahat mahalaga. Ang magnesium ay involved sa mahigit three hundred na proseso sa katawan mo. Oh, three hundred. Kasama na dyan ang pag-contract at pag-relax ng muscles, paggawa ng enerhiya, A T P, blood sugar regulation, at kung gaano kakalmado ang nervous system mo. Kapag kulang ka sa magnesium, lalo na paglampas ng sixty, lahat ng yan bumabagal. At kapag mabagal ang sistema, hirap ang katawan mong mag-recover. Muscle repair equals environment plus nutrition. Ang muscle repair? Hindi lang yan tungkol sa workout at pagkain. Kailangan ng tamang internal environment. At dito pumapasok ang magnesium. Ito ang susian para maset up ang katawan mo para sa healing at growth. Ayusin ang loob, gagana ang lakas pati anyong panlabas. Kapag naayos mo ang loob, kapag binigyan mo ng tamang signal ang katawan mo, magiging epektibo na ulit ang protina, ang ehersisyo, ang recovery. Hindi ka lang mas malakas. Mas buhay ka. Enerhiya, hindi lang basta pagod ka lang. Pag-usapan natin ang enerhiya sandali. Tuwing gumagalaw ka, kahit simpleng lakad o workout, gumagamit ka ng isang espesyal na fuel, A T P. Pero ito ang hindi alam ng karamihan, hindi gumagana ang A T P ng mag-isa. Kailangan nito ng magnesium para maging aktibo. Ang tunay na working version nito? M G A T P. Kulang sa magnesium equals kulang sa lakas. Kapag mababa ang magnesium mo, hindi sapat ang enerhiya ng muscle cells mo para mag-recover. Kaya yung pagod na parang hindi nawawala kahit nagpahinga ka na? Minsan, hindi dahil kulang ka sa effort, kulang ka sa magnesium.
Pamamaga, tahimik pero nakakasira. Habang tumatanda tayo, normal lang na magkaroon ng kaunting inflammation sa katawan. Pero kahit low level lang, unti-unti nitong pinapahina ang lakas at overall wellness mo. Good news? Magnesium is a natural anti-inflammatory. Tumutulong ito sa pag-regulate ng immune response at sa pag-release ng mga chemical pagkatapos mong mag-exercise. Recovery is not equal to more effort. Kaya kung nananakit ka, pagod, o ang tagal mong makabawi, hindi ibig sabihin kailangan mong mag-workout ng mas matindi o kumain ng mas marami. Minsan kulang lang ang katawan mo sa tools para mag-repair. At isa sa pinaka-importanteng tool, magnesium. Hindi lang kalamnan, pati nerbiyos. May isa pang bagay na madalas nakakalimutan, ang iyong nervous system. Ang recovery ay hindi lang tungkol sa muscles, kailangan ding kumalma ang utak at nerbiyos mo. Kung palagi kang nasa fight or flight mode, iniisip ng katawan mo na panahon para magbuwal ng kalamnan, hindi magbuo. Magnesium equals kalma plus tulog plus muscle repair. Magnesium helps activate your rest and recover system, A K A parasympathetic nervous system. Tinutulungan din nitong gumana ang GABA, binabawasan ang stress hormones tulad ng cortisol at sinusuportahan ang malalim, walang cramps at restful sleep. At ayon sa mga pag-aral, sa tulog nangyayari ang pinakamaraming muscle repair at memory building. Isang malaking butas sa kalusugan at di mo alam. Alam mo ba ang isa sa mga pinaka-overlooked na problema sa kalusugan ng mga nasa sixty pataas? Kulangan sa magnesium. At ang mas malala, hindi nila alam. Kahit kumakain ka ng maayos, pwede ka pa rin kulang sa magnesium sa cellular level. Bakit nangyayari ito? Modernong pagsasaka, processed food, stress, at ilang gamot. Lahat ng yan nagbabawas ng magnesium sa katawan mo. At minsan, pinapahirapan pa ang katawan mong i-absorb ito. So kahit akala mong healthy ka na, may kulang pa rin. Mga senyales na madaling ipagwalang bahala. Pagod ka lagi? May leg cramps? Iritableng pakiramdam? Problema sa tulog? Madaling sabihing normal lang yan. Pero madalas, yan ang paraan ng katawan mo para magsabi, "Hey, mababa na ang magnesium ko." Huwag isisi sa edad. Kapag nakakaramdam tayo ng panghihina, madalas nating sinasabi, "Tumatanda na ako." Pero, paano kung hindi edad ang problema? Paano kung may kulang lang sa katawan mo? Kapag nakita mo ito sa ganitong paraan, nagkakaroon ka ng kapangyarihan. May magagawa ka. Hindi mahika, pero game changer. Hindi ko sinasabi na ang magnesium ay himala. Hindi ito magic pill. Pero kapag kulang ka nito, lahat ng ginagawa mo, hindi kasing epektibo.
Hindi ganon ka-effective ang workout mo, hindi maayos ang paggamit ng protein at hindi mo ramdam ang sigla. Kapag tama ang magnesium, tumutugon ang katawan. Kapag nakuha mo ang tamang dami ng magnesium sa tamang anyo, nagbabago ang takbo ng katawan mo. Mas maganda ang tulog, mas mabilis ang recovery, mas magaan ang galaw at ang katawan mo muling nagkakaroon ng tiwala sa sarili. Tiwala equals tunay na lakas. Kapag may tiwala ka sa katawan mo, bumabalik ang tunay na lakas. Kung ikaw ay nasa sixties pataas at parang hindi sulit ang effort mo, mabagal ang recovery, konti ang gains, palaging pagod. Huwag lang basta magdagdag ng isang scoop ng protina. Tanong na mas may lalim. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang kulang sa katawan ko? Isipin mo ito sa cellular level. Minsan, ang sagot ay hindi mas magpursige. Minsan, ang sagot ay, ibibigay sa katawan ko ang talagang kailangan nito. At para sa marami sa atin, magnesium ang nawawalang piraso ng puzzle. Magnesium, hindi lang para sa muscles. Alam mo na kung gaano kahalaga ang magnesium, hindi lang para sa kalamnan, kundi para sa buong sistema ng recovery ng katawan mo. So ang tanong ngayon, paano mo ito gagamitin para talagang makatulong sa muscle rebuilding pagkatapos ng sixty? Hindi basta pili ng supplement. Hindi ito simpleng bili ng kahit anong magnesium sa tindahan. Tulad ng ibang bagay na may tunay na epekto sa kalusugan, mahalaga ang paano, kailan, at anong uri. Iba-ibang uri ng magnesium, alin ang tama? Maraming klase ng magnesium. Oxide, citrate, glycinate, malate, threonate, at iba pa. Bawat isa may kaunting pagkakaiba sa epekto sa katawan. At hindi lahat ay mahusay na nasisipsip. Magnesium oxide, mura pero mahina. Halimbawa, magnesium oxide. Madaling hanapin, mura, pero hindi gaanong nasisipsip ng katawan. Parang dumadaan lang sa system mo, walang gaanong benepisyo sa muscles o nerbiyos. Magnesium glycinate, kalma plus recovery. Sa kabilang banda, magnesium glycinate, ibang usapan. Mas madaling masipsip, banayad sa tiyan, tinutulungan kang kumalma, at magandang choice para sa muscle recovery at mas magandang tulog. Magnesium citrate para sa cramp at digestion. Isa pang option, magnesium citrate. Tumutulong sa muscle cramps, nakakatulong sa digestion, may papel sa nutrient absorption, at sa kung gaano kakabilis makabawi pagkatapos ng activity. Hindi basta uso, kailangan ng katawan mo. Kapag pumipili ka ng magnesium, huwag lang sumunod sa uso. Ang tanong dapat, ano ba talaga ang kailangan ng katawan ko? Para sa tunay na muscle rebuilding.
Kung goal mo ay muling magbuo ng kalamnan, magnesium glycinate ang best bet mo. Madaling masipsip, banayad sa tiyan, at tumutulong sa muscle recovery. Para sa pagod at problema sa tulog. Kung ang problema mo ay mental fatigue o hirap sa pagtulog, subukan ang magnesium threonate, three at eight. Kaya nitong maabot ang utak mo at suportahan ang isip at katawan mo ng sabay. I match sa pangangailangan mo. Mas tumutugma ang uri ng magnesium sa specific na pangangailangan mo, mas maganda ang resulta. Hindi ito one size fits all. Timing matters, hindi lang dosis. Isa pang mahalagang factor? Timing. Ang pangangailangan ng katawan mo sa magnesium nagbabago sa buong araw. Depende sa stress, activity level at sleep-wake cycle mo. Magnesium sa gabi equals mas malalim na tulog. Ipinapakita ng studies, magnesium sa gabi equals mas malalim na tulog. At yan ang susi sa muscle repair, hormone production at nervous system reset. Post-workout recovery boost. Kung active ka sa araw o regular nag-ehersisyo, small dose ng magnesium post-workout kasama ng meal mo equals better muscle contraction plus less soreness bukas. Parang binibigyan mo ng fuel ang katawan mo bago ito maubos. Tinutulungan mong gumana agad ang recovery system, hindi hintayin pang mapagod ka. Madalas nakakalimutan pero game changer. At eto ang madalas hindi napapansin ng marami. Ang tamang uri plus tamang timing ng magnesium can make a huge difference in how you feel, move, and recover. Magnesium, make a team yan. Alam mo ba? Hindi solo performer ang magnesium. Para gumana ito ng maayos, kailangan nito ng tulong mula sa ibang nutrients. Isa sa pinakaimportanteng partner? Vitamin D, vitamin D plus magnesium equals teamwork. Kung kulang ka sa vitamin D, hirap ang bituka mong sumipsip ng magnesium. At kabaligtaran din, magnesium ang tumutulong para ma-activate ang vitamin D. So yes, totoong partnership yan sa loob ng katawan mo. Hindi lang supplement, kasama sa training. Ganito rin ang nangyayari sa ehersisyo. Hindi magtatayo ng kalamnan ang magnesium mag-isa. Ang role nito? Tumulong sa katawan mong mag-react ng tama sa training. Kung walang resistance, bigat or challenge, walang signal ang muscles mo para lumaki. Kahit gaano karaming supplements ang inumin mo, kailangan pa rin ng pisikal na hamon. From stress to signal. Ang magnesium ang tumutulong sa katawan mo na gawing signal ang stress ng workout, hindi lang pagod. Ito ang nagbabago ng mindset. Hindi ka lang nagre-react sa aging, nagtatayo ka ng bagong lakas. Mindset shift equals game changer.
Karamihan sa mga sixty plus ay sinasabihan mag-supplement para makaiwas sa sakit. Protektahan ang buto. Pabagalin ang pagkawala. Lahat reactive. Pero pwede kang maging proactive. Build, don't just defend. Kapag ginamit mo ang magnesium ng may layunin kasabay ng training at magandang tulog, hindi ka lang nagde-defend. Nagbo-build ka. Binubuo mo ang kalusugan mo para sa lakas at katatagan. Kung ano ang paniniwala mo, susunod ang katawan mo. Kung iniisip mong nawawalan na ng laban ang katawan ko, ganyan ang magiging reaksyon nito. Pero kung naniniwala kang kaya pa ng katawan mong lumakas at umangkop, susunod ang actions mo. Mag-i-invest ka sa habits na nagpapalakas, hindi lang nagpapabagal ng pagkawala. Supplements equal tools, not crutches. Makikita mo, recovery is something you can master. Hindi lang dagdag gawain. At ang magnesium, kasama ng smart supplements, hindi sila saklay. Sila ay tools para palakasin ang epekto ng movement, rest, at intentional living. Magnesium, hindi magic, pero may power. Okay, let's be real. Magnesium isn't a magic pill. Pero kapag ginamit mo ito ng tama, kasama ang tamang ehersisyo, sa tamang oras, at sinamahan ng nutrients na tumutulong dito, maaari mong baguhin ang paraan ng pagtanda ng katawan mo. Hindi lang pagpabagal kundi pagbabago. Hindi mo lang pinapabagal ang aging. Binabago mo kung paano tumugon ang katawan mo habang tumatanda. From managing decline to building strength and energy. Bawat taon may pag-asa. Sa bawat taon na lumilipas, pwede mong maramdaman na hindi ka nawawala sa laban, kundi empowered. Capable, alive. Hindi mo kailangang makontento sa makaraos lang. With the right support, kaya ng katawan mong mag-rebuild, gumaan ang pakiramdam, at manatiling aktibo kahit anong edad mo. Aging equals bagong yugto, hindi hadlang. Age doesn't have to be a barrier. It can be a new chapter, a chance to nourish your health, enjoy movement, and live fully. Hindi paghabol sa kabataan, pagbibigay ng tools. So tandaan, hindi ito tungkol sa paghabol sa kabataan. It's about giving your body the real tools it needs to feel strong and capable every single day. Gusto kong marinig mula sa'yo. Now I'd love to hear from you. Nasubukan mo na bang idagdag ang magnesium sa routine mo? Napansin mo ba ang pagbabago sa lakas o recovery habang tumatanda ka? Drop your experience or questions sa comments below. Your story might inspire someone else. Like, subscribe, and let's keep growing.
If you found this video helpful, click that like button. Malaking tulong yan sa channel. And don't forget to subscribe and turn on the notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod na videos. Salamat at magkita tayo muli. Thanks so much for watching. I'm excited to hear your thoughts. Drop a comment below and let me know what's on your mind.